Sa Baryo Amihan, may isang gubat na kinatatakutan ng lahat. Ang matatanday laging may paalala, huwag kayong basta-basta umiihi kung saan-saan, lalo na sa gubat. May mga matang hindi nakikita. Ngunit si Tano, isang labing-apat na taong gulang na binatilyo, ay palaging pasaway. Hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Para sa kanya, kathang-isip lang ang mga engkanto. Isang araw, habang naglalakad sa gubat papunta sa ilog, naiihi siya. Sa halip na hanapin ang tamang lugar, umihi siya sa tabi ng isang punong balete. Habang ginagawa ito, tinawanan pa niya ang mga babala ng matatanda. Kinagabihan, matapos umihi si Tano sa paanan ng punong balete, may kakaibang katahimikan na bumalot sa kanilang bahay. Tila huminto ang hangin. Kahit sarado ang mga bintana, naririnig pa rin ang mahinang kaluskos ng mga dahon sa labas, paulit-ulit, parang may dumadaang hindi nakikita. Nang mahiga si Tano, ramdam niya ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang batok. Nanginginig siya kahit nakabalot na sa kumot. Hindi siya makatulog. Sa bawat pagdilat ng mata niya, para bang may aninong dumaraan sa gilid ng kanyang paningin, mabilis, pero malinaw. Pagsapit ng hating gabi, isang matinis na bulong ang sumambulat sa kanyang tenga. Hindi mo ba alam ang iyong ginawang kasalanan? Napabalikwas siya ng bangon, hinahanap kung saan galing ang tinig. Walang tao. Ngunit sa salamin sa tapat ng kanyang kama, may nabanaagan siyang anino, parang isang nilalang na may mahahabang kamay, walang mukha, at mga matang pulang-pula. Pagkabigla pa lamang iyon. Kinabukasan, ramdam ni Tano ang pagsisimula ng sumpa. Una, parang simpleng sakit ng tiyan. Pagkatapos ay sunod-sunod na pagkahilo, pagsusuka, at lagnat na hindi maipaliwanag. Sa bawat oras na lumilipas, lumalala ang kanyang kalagayan. May tumutubong mga maliliit na sugat sa kanyang katawan, mga bilog na parang kagat ng insekto, ngunit kapag kinamot ay bumubukal ng itim na likido. Hindi na siya makakain. Ang bawat subo ay nagiging abo sa kanyang bibig. Kahit tubig ay hindi matanggap ng kanyang sikmura, isinusuka rin niya ito na tila may kasamang mga uod na itim at kumikilos. Sa pangatlong gabi, habang walang tigil sa pagtirik ang kanyang mga mata, naramdaman niyang tila may gumagapang sa ilalim ng kanyang balat. Nakikita niyang gumagalaw ang balat ng kanyang tiyan at braso, parang may mga munting nilalang na pilit sumisiksik sa kanyang laman. Sumigaw siya, nanginginig, umiiyak sa takot. Ang kanyang mga magulang, hindi na alam ang gagawin. Dinala na siya sa klinika, ngunit sabi ng doktor, wala siyang sakit. Malusog ang lahat ng vital signs. Pero, napahinto ito, halatang may hindi maipaliwanag. May anino sa likod ng kanyang mata, dagdag pa ng doktor, na waring ayaw nang magtanong pa. Sa ikaapat na araw, sinimulan na ni Tano ang hindi mapigil na pagkikisay tuwing madaling araw. Humahalangging siya habang nilalagnat ng mataas, at sa bawat kilos niya ay parang may mabigat na kadena na nakapulupot sa kanyang katawan.
Dumating ang puntong hindi na siya makalakad. Nangingitim ang kanyang mga kuko. Ang kanyang balat ay parang tuyot na dahon, nangingitim na parang tinusta ng araw. At sa kanyang panaginip, gabi-gabi, ang parehong nilalang ang bumabalik. Dinungisan mo ang banal. Ipagkakait ko sa iyo ang katahimikan. Tuwing gigising siya, naroon ang marka, tatlong gasgas sa kanyang dibdib na tila kinayod ng kuko ng hayop. Dito na pinatawag si Lakang Rosa ang kilalang albularyo sa kalapit bayan. Nang makita ni Lakang Rosa ang kalagayan ni Tano, agad itong napatayo mula sa kanyang silyang kawayan. Sa mahigit limampung taon niyang paggagamot at pakikipag-ugnay sa mundo ng espiritu, hindi pa siya nakakita ng ganitong uri ng sumpa, mabigat, mabangis, at malalim. Lumapit siya kay Tano, pinasadahan ng kanyang malamig at kulubot na palad ang noo ng binatilyo. Napapikit siya at napasinghap, isang imahe ang sumilay sa kanyang diwa, ang punong balete, baso, at may dumadaloy na itim na usok mula sa ugat nito. Naramdaman niya ang galit ng espiritu, isang galit na pinag-ugatan ng kawalang-galang. May nilabag kang banal, Tano, mariing sabi ni Lakang Rosa. Hindi ito simpleng pag-upo sa silya ng masama. Umihi ka sa mismong ugat ng isang nilalang ng gubat. Isa siyang tagapangalaga, at ikaw ay hindi humingi ng pahintulot. Bastos kang bata. Ang mga magulang ni Tano, parehong luhaan, nakiusap. Maawa ka, Lakang Rosa. Ano pong dapat gawin? Tumingin siya sa paligid, saka bumaling kay Tano. Kailangan siyang ibalik sa mismong lugar. Doon siya magsisisi. Doon siya mag-aalay. At kung palarin baka patawarin siya. Ngunit bago ang lahat, kailangang linisin ang kanyang katawan mula sa itim na enerhiya. Ipinaligo ni Lakang Rosa kay Tano ang pinaglagaan ng dahon ng gabi-gabi, alibangon, at langis ng niyog na hinaluan ng abo mula sa sinunog na papel na may orasyon. Hindi ito basta ritual, ito'y panimulang pagputol sa tanikala ng espiritu. Habang ipinapaligo ang timplang tubig, napasigaw si Tano. Para bang sinisilaban ang kanyang balat. Matapos ang dalawang araw ng paghahanda, nagtungo sina Tano at Lakang Rosa sa gubat ng amihan. Umagang-umaga pa lamang ay malamig na ang simoy ng hangin, ngunit hindi ito nakapawi sa bigat ng kaba sa dibdib ni Tano. Tahimik silang lumakad sa makitid na daan, ang mga tuyong dahon sa lupay parang bulong sa bawat yapak. Si Lakang Rosa, suot ang kanyang lumang saya at may bitbit na supot ng mga anting-anting, ay laging nakatingin sa itaas ng mga puno, para bang may binabantayan. Bago ka pumasok sa mismong lugar ng kasalanan mo, bulong niya, magpaalam ka sa lupa, sa hangin, sa apoy, at sa tubig.
Dahil baka mamaya, hindi mo na sila makasama." Napalunok si Tano. "Bakit po?" "Dahil kung hindi ka tanggapin ng espiritu, baka hindi ka na rin tanggapin ng daigdig na ito." Paglapit nila sa punong balete, tila tumigil ang oras. Ang hangin ay naging biglaang malamig, at ang mga sanga ng puno ay gumalaw kahit walang ihip. Sa paligid, wala ni isang ibon. Walang huni, walang galaw, maliban sa pagkibot ng mga damo sa ilalim ng paa ni Tano. Doon, inilatag ni Lakang Rosa ang dahon ng saging sa lupa. Ipinwesto si Tano sa gitna, at sinimulan ang orasyon. Ang orasyon ni Lakang Rosa ay matagal, mga salitang matagal nang nalimot ng karamihan, pabulong at paulit-ulit, parang dumadaloy sa hangin. Ang paligid ay lalong lumamig. Si Tano, pawis na pawis kahit hindi mainit. Maya-maya, unti-unting dumilim ang paligid. Tila may ulap na bumaba mula sa itaas, at sumingaw mula sa lupa ang malamlam na usok. Mula sa anino ng balete, isang nilalang ang dahan-daang lumitaw, matangkad, payat, at ang balat ay parang kahoy na may bitak-bitak. Wala itong mukha, pero ramdam mo ang galit sa presensya nito. Ang tinig nito ay hindi mula sa bibig, kundi direkta sa isipan ni Tano. "Ang katawan mo'y marumi, ang isipan mo'y walang galang. Bakit ka narito?" Nangatal si Tano, halos hindi makapagsalita. Ngunit sa wakas, naisambit niya, "Patawad po. Hindi ko po alam. Hindi ko sinasadya. Kahit ang di sinasadyang kasalanan ay may kapalit, anito." Hinawi ng nilalang ang hangin gamit ang kamay, at biglang napatid ang hininga ni Tano. Sa loob ng kanyang utak, naramdaman niya ang pagbubukas ng isang pinto, at sumabog ang lahat ng alaala ng kanyang kawalang-galang, hindi lang sa gubat, kundi sa kanyang mga magulang, guro, at kapwa. Lahat ng kanyang pagmamataas at pangungutya ay nanumbalik na parang malalakas na sampal. Hindi pa doon natapos ang kaparusahan. Itinaas ng espiritu ang dalawang kamay nito at sabay na pumasok sa katawan ni Tano ang malamig na enerhiya, parang yelong apoy na nilalamon ang kanyang laman. Napasigaw siya, nanginginig, habang nakaluhod sa harap ng punong balete. Ang kanyang katawan ay biglang bumigat, at bago niya namalayan, siya'y nawalan ng malay. Nagising siya sa gitna ng gubat, mag-isa. Walang silakang Rosa, walang daan, wala ring araw. Ang langit ay kulay abo, at ang hangin ay parang puno ng abo. Wala siyang pagkain, wala siyang tubig, tila walang katapusan ang paligid. Naglakad siya, isang oras, dalawang oras. Walang dulo. Ang mga punong nilalapitan niya ay lumilipat ng lugar, ang kanyang anino'y lumalakad sa kabaligtaran. Sa gabi, nilalamon siya ng mga bangungot, ang parehong espiritu ay bumabalik, paulit-ulit na sinasaktan siya sa panaginip. Sa kanyang mga sugat ay lumalabas ang mga insekto. Sa kanyang tenga ay sumisingaw ang mga boses ng daan-daang nilalang na galit sa kanya.
Tatlong araw siyang nawala. Sa ikaapat na araw, halos hindi na makalakad si Tano. Ang kanyang mga binti ay puno ng gasgas, ang mga kuko niya'y namuti, at ang mga mata niya'y nanlilimahid sa luhat pagod. Doon siya napaluhod sa gitna ng gubat. "Patawad po sa lahat, sa inyo, sa kalikasan, sa sarili ko. Hindi ko po alam ang ginawa ko," bulong niya, humahagulhol. Walang sagot, ngunit sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may humaplos sa kanyang ulo, malamig, banayad, parang palad ng isang ina. Nagising siyang nakahiga sa isang banig sa tapat ng bahay ni Aling Rosa. Ang kanyang katawan ay mahina, ngunit ligtas. Si Lakang Rosa ay nakaupo sa tabi niya, at may hawak na tasa ng salabat. Inilapit nito sa kanya ang tasa at sinabi, "Bumalik ka. Paano po ako nakalabas?" Usisa ni Tano. "Hindi ikaw ang lumabas. Pinayagan ka. Ibig sabihin, tinanggap ang iyong pagsisisi." Pinahiran siya ni Aling Rosa ng langis sa noo. Ngunit huwag mong isiping tapos na. Ang isang sugat ay hindi basta nawawala. Mag-iiwan ito ng peklat. Ganyan din ang kalikasan, maaari kang patawarin, pero hindi ka malilimutan. Mula noon, si Tano ay hindi na naging tulad ng dati. Tahimik, magalang, mapagmasid. At kapag nakakakita siya ng puno o halaman, napapatigil siya para bumati, na parang humihingi pa rin ng paumanhin. Sa ikaapat na araw, halos hindi na makalakad si Tano. Ang kanyang mga binti ay puno ng gasgas, ang mga kuko niya'y namuti, at ang mga mata niya'y nanlilimahid sa luhat pagod. Doon siya napaluhod sa gitna ng gubat. Ang kanyang kwento ay kumalat sa buong baryo. Marami ang natakot, marami ang napaisip, at mas marami ang nagsimulang gumalang sa kalikasan. Maging ang mga batang pasaway ay natutong magdasal bago pumasok sa gubat. Itinayo ang isang maliit na dambana sa ilalim ng balete, at bawat buwan, may nag-aalay ng kakanin at bulaklak. Si Tano, paminsan-minsan, ay bumibisita roon, tahimik lang, naglalagay ng isang saging, isang baso ng tubig, at isang bulong na dasal, "Maraming salamat." Hindi man niya lubos maunawaan ang buong nangyari, alam niya sa puso niya, may mga mata ang kagubatan. At may mga batas na hindi nasusulat, pero kailangang sundin. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting bumalik sa normal ang buhay ni Tano. Ngunit hindi na siya ang dating binatilyong palaaway at mapagmataas. Ngayon, marunong na siyang lumingon sa paligid, tahimik na nagpapakumbaba sa harap ng kalikasan. Isang hapon, habang nagwawalis ng bakuran, lumapit sa kanya ang kanyang ina. "Anak, kamusta ka na talaga?" Napatingala si Tano. Saglit siyang napaisip, bago ngumiti ng payapa. "Mas mabuti na po. Hindi pa rin madaling kalimutan ang mga nangyari, pero alam ko na kung bakit ito nangyari." Tahimik na yumakap ang kanyang ina. Sa loob ng mga buwan ng sumpa at takot, siya at ang kanyang asawa'y halos mabaliw sa pag-aalala. Ngunit ngayon, habang tinitingnan nila ang anak na nagbago, alam nilang may saysay ang lahat.
Kinagabihan, dumaan si Tano kay Lakang Rosa upang dalhan ng nilutong kakanin. Paglapit niya, nakaupo na ang matanda sa tapat ng kalan, nagsisiga ng tuyong dahon at nagsusulat ng panibagong dasal sa dahon ng saging. "Ah, Tano," bati ni Lakang Rosa, hindi na kailangang lingunin. "Alam kong darating ka, may dala po akong alay," sabay abot ng kakanin. Ngumiti si Lakang Rosa, tinanggap ito, at saka nagsalita, "Ang tunay na lunas ay hindi sa katawan. Nasa pag-alala, nasa pagsunod, at nasa paggalang. Natutunan mo na ba iyon?" Tumango si Tano. "Opo, hindi lang po para sa akin. Para rin sa iba, sa mga susunod sa akin. Hindi ko hahayaang may maulit." "Maganda," ani Lakang Rosa. "Dahil ikaw na ngayon ang tagapagdala ng paalala." Sa sumunod na buwan, nag-organisa si Tano ng maliit na pagtitipon para sa mga kabataan ng baryo. Doon niya ikinwento ang kanyang karanasan, hindi para manakot, kundi para magturo. Ipinakita niya ang sugat na iniwan ng espiritu sa kanyang balikat, isang madilim na marka na tila ugat ng punong kahoy, hugis tatsulok. "Ang kalikasan ay hindi lang lugar," sabi niya sa harap ng mga batang nakikinig. "Isa siyang nilalang. Isa siyang mundo ng buhay. Kung sisirain natin ito, tayo rin ang mawawala." Mula noon, naging ugali na ng mga taga-amihan ang magpaalam bago pumasok sa gubat. May ritual ng pag-aalay tuwing bagong buwan. At sa ilalim ng punong balete, laging may sariwang dahon, isang baso ng tubig, at isang pirasong kakanin.